Hindi pa nag 20 minutes guys, nakarating na tayo.
Ayala Station, Ayala. Pasok lang po sa gitna, mga
So pagbaba ng tren, aakyat tayo sa hagdan dahil doon ang exit. Noong una naninibago ako dito sa Ayala Station kasi akala ko ang exit ay pababa, yun pala pataas. At agad-agad mo na makikita kung saan lalabas. Ganon lang kadali guys, at nasa 1 Ayala ka na pagliko mo sa kaliwa. Pero papunta tayo ng BGC, kakanan tayo. At promise guys, ito na ang pinakahuling hagdan. Kasi sa tapat lang makikita mo na ang BGC bus. At sa 15 pesos mo, makakapunta ka na sa High Street BGC.